Doon sa District 6, may isang pumping station. Kung hindi pa pinila ng baterya kanina, hindi pa tatakbo. Kayo pa'y naniniwala na walang kinalaman ha, sa pumping station at oh, flood uh, control project ang congressman? Eh, dito na lang, sa Maynila, huwag na tayo lumayo muna. Sinasabi niya na illegal ito dahil alam naman po niya na kami naman po ng na mga congressman, ang trabaho po namin ay... Uh, mag-request lamang ng mga proyekto ng ganito. Yung congressman, na hindi ko alam yan. Basta ako gumagawa lang ng batas, ay appropriate. Yan ang palusot ng congressman. Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o nakalagay ang pangalan niyan, o nagkakating ribbon niyan, pagpalpak ang ituturo nila DPWH. Uh, kung meron man pong mga kinakailangan na i-comply, ito po dapat, ang tinatahulan niya ay ang, ang uh, DPWH at hindi po kami. Bakit? May umamin na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman niya? Ipinapa ko sa Cruz na mga congressman sa Maynila yung DPWH. Nakikita ko po dito, eh, PR stunt 'di ba? Eh tapos na po ang eleksyon. Dapat mag-move on na po tayo. Kakampi ko ba sa politika yung si ano? Si Joel Chua. Hindi. Kakampi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprubahan ko ba? Opo. Approve. Ayan. Ano pong maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang binayarang buwis o what you call contractor stock sa gobyerno ng Maynila? 504,000 ang binaya. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung pribilehyo. O yung para sa kanila kung ano man. Hindi-hindi na nabibisto yung ano. Yung mga congressman. Mga naging ano, contractor. Isa sa listahan nang kontraktor na piriresenta ni Presidente ay kontraktor ng 3rd District ng Manila sa flood control din sa buong bansa. Yup. Mukhang ayaw nilang malaman ng tao yun. Pero ilalahad natin niya. May oras ako para dyan. Doon sa District 6, may isang pumping station. Kung hindi pa binila ng baterya kanina, hindi pa tatakbo. Ewan ko kung may video sila. Pero uh, na kay Andres binigay sa akin yung uh, nakabili ng battery, tumakbo yung pumping station. Yan po ang ating uh, kinakarap na problema. Ang talagang long-term solution dyan, mga batang Maynila, ay proper flood control project. I hope someday, somehow, uh, matuto na ang ating bansa na yung mga politiko uh, wag nang nakikialam sa flood control project. I'm happy, I'm happy na ang Senado, oh, nakita ko, napanood ko si uh, Senator Ping Luxon at si Senator Marcoleta na si Senator Ping Lakson nag-privilege speech si Senator Marcoleta nag -iimbestiga. O oh, sana maimbestigahan din niya yung mga congressman na involved sa mga ganitong uh, klaseng uh, transaksyon, bakit ba nakikialam ang congressman sa flood control project o mga pumping station ng DBWH? Oh, kasi ba, alam, alam mo, meron sila mga salitaan yan eh. Oh, distrito ko yan ha, ba't hindi ko alam? Mm. oh, yan ang mga salita at yan. Eh, kahit hindi na yan ng mga congressman, no? Oh, yan ang katotohanan. Mulat ang tao dyan, ha? Mm -hmm. Muka. Opo. Alam ng tao yan, na Nakikialam ang congressman. Kaya nga maraming ma gustong mag-congressman, Mayor. May <laughs> at saka party list. So, oh. Dahil dyan, oh. di ba? Oh. Eh, I hope huminto na yan. Na ako, I would rather have uh, the local government or in this case, sa uh, Metro Manila, the MMDA. Oh. Hayaan na natin ang MMDA. Di ba? Total, ang MMDA naman ang ng ating mga creek, esteros, ha? Yeah? At MMDA din, ang pagkatapos gawin ng DPWH, pagkatas pagkatapos gawin ng DPWH, nagawa na, natapos na, alimbawa, ibibigay na sa MMDA yung maintenance and operation. O kung hindi kaya ng MMDA, o siya, ibigay sa local government. O para managot yung local government or isa na lang ang managot, MMDA. Kasi so far, yung mga MMDA pumping station, gumagana, tumatakbo, nung naibigay na sa kanila. Kaya lang yung mga sirang pumping station na katulad dyan sa Sunog apog ano na yan? Na uh, 8 years, 7 uh, years na yan. Hanggang ngayon, di pa gumagana, gumasto sa na 700 million. Pero yung isang pumping station lang yun. Ha? So, dala nang siguro, pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya, siguro, Tama ah, si President Marcos ah, na tigilan na yan na, ah, yung pakikialam ng budget, ah, lalo na pagdating sa flood control. At unti-unti, namumulat ang mga tao sa mga flood control na sira at hindi gumagana at pumping station. Oh, pero at the same manner, ako naniniwala. Ayaw ko, tingnan natin sa comment ng mga tao. Nay, tay, mga nanonood, kayo ba ay naniniwala? Gusto kong malaman to ha. Tingnan nyo nga sa comment. Gusto kong uh, makita yung pulso ng tao. Kayo ba'y naniniwala na walang kinalaman ha, sa pumping station o uh, flood uh, control project ang congressman? E dito na lang sa Maynila. Huwag na tayo lumayo muna. O, tingnan mo kung anong uh, magiging reaksyon ng taong bayan. Kasi hindi naman pwedeng ipag, kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan. Basta ako gumagawa lang ng batas ay appropriate. Yan ang palusot o ng congressman. Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o nakalagay ang pangalan niyan, o nagkakating ribbon niyan, pagpalpak ang ituturo nila, DPWH. Itong DPWH naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, o sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, nakakik, may umami na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman niya? ko sa Cruz ng mga congressman sa Maynila yung DPWH. O. Oh. Sino ngayon ng ano, kahol lang kahol? O. Oh, kaya kami, simple lang naman ang tanong ng uh, taong bayan dyan. Eh. Oh, ka Ano muna sabi ng mga tao? Ano, sabi ni G. Herao, meron. Sabi oh. ni Sally Lastillas Isleta, nakikialam sila. Sabi oh, ni ni eh. Jai, Tomo. Mm. Sabi ni Teresa Montero, meron. Nakikialam sila. Oh, see? Hindi pwede. Alam nila yan. Hugas kamay lang mga congressman. Yo. Sabi ni Daday Ventus. Ano ko, galit mo sila. Yeah. May kickback sila, sabi ni Cherry Con. Uh, yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh. Oh, oh una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan? Yan ang uh, eh, sabi nila, sabi rin ng congressman nyo, oh, shout out sa mga taga 3rd district. O oh, hindi raw nila alam yan. O oh, kayo ang mga taga, eh, taga 3rd district nga oh, pala. O, yeah. oh, hindi raw nila alam yan. O, oh, nako. Eh, pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall, lang 19 million, may picture-picture pa sila. O, no, oh, may, di ba? oh, nakalantad yung mga pangalan nila doon. Meron nga ako nakita, eh, mga barangay yun, may pangalan pa ng congressman. Eh. Ay, oo, malaki no, po. May initial, eh. Oh. Di ilaw pa yun, oh eh. kaya, eh, pagka ngayon, indulto, ang ipinapako sa Cruz, DPWH. Oh. Eh, naungunawa niyo ng tao. Doon, naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o oh, kahit anong pagtanggi o oh, pagkubli ng congressman, eh... Yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan. Kung talaga bang may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayo napapatunayan. Pero ang katotohanan, sa practice, oh, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan. Oh, pangalawa ngayon, tanong ko naman. O, oh, shout out dyan. Oh, Moka, sa mga manonood natin ha. O, shout out yung mga nagpagawa ng bahay. 20 square meter, 30 square meter. O kahit malaki o kahit maliit. Basta mga nagpagawa ng bahay, shout out ha sa mga nanonood. Ito po ang tanong ko. Mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila. Kahul daw kayo ng kahul, eh. <laughs> Alam ko, yung, yung chihuahua, ano yan, yun yung maingay na aso, di ba? Yung, di ba, pero, aso, ma pero maingay. pero maingay. yun, alam ko, kawal lang kawal yun. Eh, tanong ko ngayon, kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit? Po? O, oh, yun ang tanong ko ha, sa mga manonood. Tanungin natin kung ano ang sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit? kapag kayo nagpapagawa ng bahay pag kayo nagpapademolish ng bahay kumukuha ba kayo ng demolition permit pag kayo ba'y nagpapagawa ng bahay kumukuha ba kayo ng building permit o. bakit sa inyo ah, maliit na lupa maliit na bahay o. dahil sa pagsisikap mo pag iipon mo pagpupunyagi mo nakayayos mo sarili mo gusto mo maayos yung tahanan mo kukuha ka ba ng permit mo ka Opo, sabi ni Adam Rich manan salasan ding dapat may permit. Oh, dapat daw. Oh. Kailangan ba talagang may permit? Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to city hall. Oh, tama. O, alam na alam nila. Eh. Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno o sa mga congressman na nag excuse ngayon na magagawa lang daw sila ng batas? O. Eh, Nabisto lang kasi kayo. Nabisto lang kayo. Kung hindi kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyaking kayo. Eh, yan ang nangyayari. Pagka kayo makapag-akusa, wagas. Eh, kami, hindi nag-aakusa. Ayan, ayo Bakit pag ang congressman na nagpapagawa? Uh, true, DPWH. O. Ah, siya naman din na may sinabi, di ba? Inamin naman niya. <laughs> oh. Bakit walang permit? Oh. Pag congressman, exempted. O, oh, pag meron na pong batas na ganoon, ay eh, kikilalanin natin. Pero yung batas kay Juan de la Cruz na nagpapagawa ng na maliit na bahay, eh nire-require mag-permit. Ganon din yung batas oh, sa mga pagawaing Lalo na yan, building. Dahil yan, pag na uh, may nangyaring masama dyan, na mananagod dyan, lokal na pamala. Oh, ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga utaw? Meron daw talagang permit. O, oh, Sila. kahit nga daw po renovation lang, may permit. Sabi ni Evangeline Esguera, matatalino Ayan, po. Matatali, Matatalino. sabi sa inyo, matatalino mm -hmm. ang tao eh. Ayaw nyo maniwala eh. Palusot pa kayo ng palusot, mga congressman. Ayan, o. matatalino tao. Alam ng tao. O ngayon, eh, ano ngayon ang uh, itatanggi nyo dyan? So, yan po. ayo, Okay. Ito naman pangatlong tanong namin taong bayan. Naniniwala ba kayo? Ito, sa taong bayan. Naniniwala ba kayo? ito lang ha. Ano lang to Mga upi opinion naman to Naniniwala ba kayo? O mga manonood? Na kailangan humingi ng permiso sa lokal na pamahalaan nitong mga proyektong ito. Tanungin natin ng taong bayan. Ano ang uh, sasabihin ng taong bayan? Di ba? Bakit? Eh, yung maliit na tao, pinahingi nyo ng permiso eh. Yung pakaya sila? O, ko mo ba sila ay congressman? Ano ito, eh? alam mo mo ka, naglakihan ng ulo nito mga to eh. Pakilala niyo naman sila nang nagsisimula pa yan. Ah, oh, oo. Oh. oo. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan. Mm -hmm. Alam mo, Misa, ang langaw, pag tumuntong sa kalabaw, oh, ang feeling niya, mas malaki pa siya sa kalabaw. Ganyan ang utak langaw. Ugaling langaw. Eh, pero, yan, yeah, nandiyan dyan yan. Basta tayo ginagalang natin sila lahat. O oh, hindi po pwede lang na mamihasa sila na yung napapalusot nila nung araw, wardi-wardi o siga-siga. Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. Eh, ako nga, misan. Sana pag nag-imbestiga sila sa labas ng kongreso. Para pagka libelous yung akusasyon nila. Kasi ang ano nila dyan, excuse nila dyan, nasa loob sila ng nasa hall ng kongreso. Kaya kaya nila mang-api ng mga individual. But anyway, tapat-tapat lang yan, Brad. Shout out sa mga taga 3rd District. Shout out sa inyo. Kayo po, kayo po ang umusga. Lalo dyan sa 3rd District, marami nag apply dyan ng building permit. Sila, naalala nyo ba, nahirap na hirap kayo dati dito sa zoning? Zoning pa lang, ha? Bagsak na, antagal na pero ito, wala pang permit, gibaan na. Bakit? Kasi, pagawa ng congressman. O, oh, special child eh. O, oh, mukhang special child itong mga uh, ilang congressman natin eh. Di ba? So, anyway, uh, that's what are under the bridge. We'll see. Tingnan natin if we mean business. I'll see you soon. Yeah. Diba? Yung comment po, sabi nga, dapat lahat dapat oh. Dapat kumuha, yes po, dapat humingi ng permission sa LGU, sabi ni Amy Jobel. Alam po nila ang sagot, dapat po, sabi ni Janice Puendia Pardo Budoy. Opo, kailangan po humingi ng permiso kahit sa barangay, sabi ni Rita Pinlak. O, oh, eh, hindi raw eh. Wala raw silang alam dyan. Ito papaganda sinabi ni Rhea Joy F. Selim. Yes, dapat malakas ang loob nila kasi nasa posisyon sila. Pero pag tulad yeah. lang namin na maliit na tao, aping-ape -aping sa ginagawa nila, hindi nagiging patas. O, oh, see? Yan ang nararamdaman ng tao. O, oh, shout out sa iyaking congressman. O, oh, yan o. Oh. mga, ano, mga... Nakakabuha lang kayo ng katapat eh. eh. Pero tingin ko, marami na nagsisisi dyan. Kaya... Yeah. Tingin ko naman. Eh, meron namang araw pa rin. So, okay. So, yan po. Eh, kaya lagi ko yung mag-iingat dahil uh, itong problema natin sa baha kung umuulan ay hindi mawawala agad-agad. Pero, rest assured, in our own little way, hindi po tayo titigil na linisin ang linisin yung uh, uh, ating mga drainage uh, system. Natutuwa lang ako kanina, maraming nagpapadala sa akin ng mga messages If, if there is any consolation, if there is any consolation, eh, nakita nila yung tubig malinis. Kasi nawawala na po yung mga burak eh. Nakukuha na po natin. So, ingat lang po. O ngayon, usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman eh, sila lang daw yung ano, yung, <laughs> ang tawag <dyan. laughs> Parang politika eh, yung statement. Eh. O eto, o, huwag na huwag kayo lumayo. Ah, ito ha, patunay. Una, uh, si Erwin Cheng, hindi natin yan na kapartido. O, pero inaprobahan ko lahat yung programa niya. Si Congressman na Maseda, hindi rin natin yan kapartido. O, baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh, di ba? O, eto, alam na taga Maynila to. Alam na taga Maynila, hindi pwedeng ipagkaila to sa Maynila eh, kabago-bago pa lang naman ang eleksyon. Eh. O, si Congressman Erwin Cheng. Daming programa, daming project. Nagpunta. O, sabi ko, o, basa, ito, kukunin mong permiso. O, kukunin mo ito. Eh. O, e, eh, kukuha. O, inaprobahan ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng, uh, ng taong bayan? Hindi. O, ganun din kay Congressman Maseda. Hindi ko rin niya kapartido. O inaproba ako din. Maganda yung isang project ni Congressman Maceda. O si approved. Eh kaya lang, kayo ba? Gagasos kayo ng 19 million pera ng taong bayan. Gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwelahan. Tama ba yun? Aproba mo ba yun? Eh unang-una, tama rin siya. O, tama rin siya na marami ng barangay hall na nasa bangketa sa Maynila. Okay? eh. Tapos dadagdag pa siya. So ibig sabihin, yung mali, uh, gusto niya ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. Oo, 19 million yun. No? Nasaan ang perang taong bayo. O, ngayon. Ito, distrito. Pagitan ng 3rd district at 4th district. Kinansila ko to. Kinansel ako to. eh na, dito ko yata in-announce yun eh. Kinansel ako to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O, pagawain ng DPWH. District 3 and District 4. O, ito yung di masalang. O, bakit kailangan humingi ng permiso? Eh, kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan. Isasara yung tulay eh. O, hindi niya yung magugulat ang taong bayan. O. Tanong, ikabubuti ba ito ng taong bayan? Opo. Kakampi ko ba sa politika yung si, ano, si Joel Chua? Hindi. Kakampi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Ayan. Kaya, anong nangyari, oh, nakagawa ngayon ang MTPB ng traffic plan sa pagsara ng kalsada ng tulay ng Dimasalang. oh, ano ang maganda rito? O, oh, ayan po, approve po. Ano po maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang biniyarang buwis o what you call contractor stock sa gobyerno ng Maynila? 504,000 ang binaya. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung pribilehyo. O yung para sa kanila kung ano man. O sino man yun. O eto, eh, nagbayad. Five, may resibo pa to ah, sa ano, gobyerno ng Maynila. O. Sambang di Masa lang. District 3, District 4. Ulitin natin ha. Ah. Kasi, alam mo yung manluloko. Ano yun? Liar? Ay, lawyer. Sorry. Ah, ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi misa na na ko yung lawyer na congressman, nagiging liar na congressman. Ano raw? Binubuli? Ano bully Nahuli lang. Nabisto lang kayo. Kaya umiiyak kayo. Eto, sa inyo to, sa distrito nyo to. DPWH. Kakambi ba sa politika? Hindi. Kung politika lang ang pag-uusapan, eh kaligtasan ng taong bayan ang hiniisip ko eh. Yung convenience ng taong bayan eh. O plus yung mga regulatory uh, power ng local government. O, ibinalik e, sa akin, nag-apply. O, binigyan ko, inaprobahan ko, nagbayad ng buwis. O, legal ngayon. Kaya pag tinanong ka ng taong bayan mo ka, bakit sarado hindi masalang X number of date, X number of uh, time? Eh kasi may gagawin. O para sa Sa ligtas at maayos na tulay. Kung politika lang, o yan. Marami pa. iba, eh, ibang mga congressman, sila Dionisio. O. Lahat sila. Di ba? Kung politika't at politika, eh, wala ho yun. Ako. Sanay po ako ng politika. Eh, lumaban nga tayo outsider eh. Alam naman ng taong bayan. Hindi nyo pwede pa sinungalingan ng taong bayan. Wala na po kayo mabobola ngayon. o, <laughs> oh, mga iyakin. Ano, kayo na nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. Oh, kayo yung kaul lang kaul. Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli. Oh, ayaw nyo lang mabisto. O oh, tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo DPWH. Kawawan DPWH. Ako nanonood ako nung ano? Nanonood ako nung uh, Senate hearing. Ewan ko, ano kaya reaksyon ng taong bayan sa Senate hearing? Unti-unti na nabibisto yung ano eh. Yung mga congressman. Mga naging ano? Contractor. Uh, oh, ataw, anong bagong word nila? Contractor. Contractor. o oh, oh Contractor. Malay mo, meron niya sa Maynila. Kasi yung nahuli ko kahapon ay isa sa listahan ng kontraktor na piresenta pre ni Presidente ay kontraktor ng 3rd District ng Manila sa flood control din sa buong bansa. Yup. Mukhang ayaw nilang malaman ng tao yun. Pero ilalahad natin yan. May oras ako para dyan.